Hi guys! It's your girl, Fyang. Today, magbabag raid tayo dahil naisipan ko mag-bag raid dahil wala naman ako magawa today, no? Dito niyo makikita kung ano yung mga kailangan ko sa everyday, kung ano ba yung dala-dala kong bigat sa bag ko na to. So first, itong keychain ko na bigay siya ng fans actually. And itong bag ko na din, bigay ito ng fans din talaga. So first, itong baril. Siyempre, pag bored ako, like, mahilig kasi ako manood ng mga movie na baril-baril. So, pag bored ako, ginaganyan lang siya. And hindi to sa akin. Ninakaw ko lang to sa kotse ni Jay. Salamat! Next is my medicine vitamins mini bag. Andito lahat ng eche boreche ko sa buhay in case na magkasakit ako or emergency kit like that. And of course, hindi mawawala sa aking bag. Actually, apat na lang siya dahil naubos na siya. Meron tayo nito guys na Beauty Milk. Aapat na lang siya actually. Siyempre, as a girl na laging umiinom ng Beauty Milk, na hindi lumalampas ang araw na hindi umiinom ng Beauty Milk. Apat na lang siya ngayon. Hindi naman lingid sa kaalaman ng lahat na ang favorite kong flavor sa Beauty Milk ay ang melon and yung lychee. Pero wala tayong lychee ngayon. So, yung Dear Face ngayon guys is nag-upgrade sila ng packaging. Mas pinaganda, super fabulous, super expensive tingnan. And pwede nga ito ibulsa lang eh. Every time na may errands kayo. Tapos, ano siya? Travel friendly din siya. So, ito yung before ng packaging nila. Maganda na siya. Mas pinaganda lang ngayon and mas in-enhance yung kagandahan talaga ng product. And ngayon, super playful na super mag-enjoy ka talagang inumin. Super, super sarap nito, guys. So, hindi ko lang to favorite, guys, for no reason. Kasi, sabi ko nga sa inyo, hindi na ako umalis ng bahay nang walang dalang Beauty Milk. Kasi for some reason, ginagawa ko na siyang vitamins for my hair, my nails, my skin, and of course, for my joints. Yes! For my joints din. Dahil as a workaholic girly, kailangan na kailangan ko talaga magpalakas ng joints dahil lakad dito, lakad doon, training here, training dito, work here, work here, work here. At sang lupalop ng Pinas na po ako napupunta. So, very important sa akin na may Beauty Milk ako sa aking bag. Lagi kayo nagtatanong sa akin bakit ang ganda ng hair ko, bakit ang healthy ng nails ko, bakit kahit anong work ko hindi ako napapagod, or kahit bakit ang lakas-lakas ko. Ito yung sagot sa lahat ng katanungan niyo. Beauty Milk lang. Your glowing companion, now with the fresh and new packaging. Get your upgrade now!